Dahil Pasko at birthday na nga ni Mama ay binigyan ko sila ng regalo.
Sige, thank you, thank you.
Pa! Ah. Regalo. Picture ka muna, dali.
After ko nga maiabot kay Papa, eh akala nga niya t-shirt. Kaya naman dali-dali na nga niya itong binuksan. After niya nga mabuksan ay nagtaka siya kung ano nga itong box. Nung pagkaharap niya nga ay power bank. Meron na nga daw siya. Kaso sira na yon kaya binilan ko nga siya ng panibago. Nung next na pagkakuha nga niya ay nagtanong siya kung ano daw yon. Ang sabi ko nga yun yung nilalagay sa wallet na pampaswerte. At yung huling regalo nga yun yung nagpangiti sa kanya. Meron kasi siyang gustong bayaran. Kaya naman naisipan ko siyang bigyan ng ampaw. O diba sobra yung tuwa niya.
Sige, thank you, thank you.
After ng kay Papa ay binigyan ko naman si Mama. Halos puro thank you nga yung narinig ko nung pagkaabot ko sa kanya.
Welcome. Open mo.
I open this.
Kumukulat dito, ma.
Victorious.
Ditong part nga ay nagtanong si Mama kung ano daw yung laman ng box. Kaso sabi ko, ihuli na nga lang niya at meron pang laman dun sa loob. At yung pang-apat nga niyang nakuhang regalo ay yung ampaw. Kaya naman tuwang-tuwa rin siya. Kasi sa tinagal-tagal ay ngayon nga lang daw ulit siya nakatanggap.
Thank you sa baby. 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 Wow.
Yay! Picture, dali.
At ito na nga yung panglimang regalo ko sa kanya. Yung golden money na pampaswerte sa wallet.
Thank you so much, Pamchi.
Welcome.
Thank you so much. I love the vlog. I love you.
And ito na nga yung pinaka-exciting na part. At talaga namang in-unbox na nga niya. Sobrang tuwa nga niya at sobrang excited.
Wow. Oh, ang laki. Ang laki. Ang laki.
Sa sobrang tuwa nga niya ay puro wow na nga lang talaga yung nababanggit niya. Nakakataba nga ng puso kasi sobrang nga niyang na-appreciate. Deserve din ng mga magulang natin na bigyan sila ng regalo. Yun lang. Maraming salamat sa panonood.
Thank you.